Magwawash na ako ng Intense Kit Soap. So, yan. First, basahin nyo muna yung mukha nyo. Ayan, nagpa-brighten na ang ating face. Morning everyone! For today's vlog, papakita ko sa inyo ang aking daytime routine with Skynlab Intense Kit. So, yan. Kakatapos ko lang maligo, girl, and sobrang lamig, sobra. And dahil late na rin ako nagising, ipapakita ko sa inyo ang aking, kahit late na, gagawin pa rin natin ang ating, kaartihan. <laughs> So, yan. So, first, mag-wash tayo ng <laughs> soap. Kasi, para hindi mapunta yung germs sa ating, kung may hinawakan man kayong mga kung ano-ano, maghugas muna tayo using Safeguard. So, yan. Sobrang liit na ng aking Safeguard. Para lang mawala yung mga germs na nahawakan nyo or yan, ganyan. Tapos, pag pinahid nyo sa mukha nyo, lalong, alam mo yun, lalong dumumi yung mukha mo imbis na luminis. Yan. Para iwas na rin sa mga kumakalat na virus. Then, magwawash na ako ng Intense Kit Soap. So, yan. First, basahin nyo muna yung mukha nyo. Ayan, nagpa-brighten na ang ating face.
A few moments later.
Ayan, tapos na ako mag-wash using soap. Ngayon, gagamitan naman natin na toner. Apply tayo ng toner. Konti na siya. <laughs> Ang kagandahan dito kay Skynlab, hindi siya mahapdi. Even toner, hindi siya mahapdi i-apply sa mukha. First time ko gumamit ng toner kasi usually, ang ginagamit ko cleanser. Pero sabi nila, pangit, or siguro tama din naman kasi pangit din gumamit ng cleanser. Dapat gagamit ka ng cleanser, Thrice a week lang. Kasi ang cleanser, diba, meron siyang isopropyl, ay, hindi siya isopropyl, alcohol. Kasi usually ang alcohol, pang ano lang siya, pang sanitize. Eh, ang skin kasi sa mukha, manipis siya, kaya medyo masakit pag in-apply mo siya sa mukha. So, yan. Medyo mahapdi pag ginagamitan ng toner, pero hindi naman siya katulad ng ibang toner, yung ibang skincare na sobrang hapdi, yung namumula yung ano nyo, skin nyo. Ayaw kasi ng ganun. Dahil ang ating mukha, hindi naman kailangan maging perfect yung pagkaka, ano niya, mawala lang yung mga ano, dark spot. Kasi yan, oh, look, may mga bakas ng kahapon. Apply din natin on neck. Sobrang lamig. Sinisipon ako. Challenge na challenge talaga ngayon maligo, girl. <laughs> Kasi sobrang lamig. Parang ayaw mo nang, sa sobrang lamig, ayaw mo nang bumangon sa higaan. So, yan. I-apply din natin neck, pati sa neck. Kasi, ang pangit naman tingnan kung <laughs> mukha lang yung maputi. Kailangan pa din yung neck.
Oh my God!
Kailangan maging pantay.
Wow!
Apply din tayo on neck. So, yan. And sunod, apply naman natin tong, saan na yun? Yung may SPF 45. Itong Skynlab Sunblock Gel Cream SPF 45. So, yan. Ang pag-apply, daytime and nighttime. So, ngayon, apply tayo daytime. <laughs> As usual. As usual ba? Kasi umaga. Patawa ka, girl. Mga babae.
Ayan naman. Ang daming kaartihan.
A few moments later.
Yeah. Tapos na tayong mag-apply na ating skincare. So, yan. Para
<laughs> No, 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 no.
tingin-tingin na dyan. So, yan. Ito na ang ating skincare daytime routine with Skin Lab. Baliktad. Skynlab Intense Kit. So, yan. Hope you liked this video. See you next vlog. Thank you.